Sinagot ni Frankie Pangilinan ang isang netizen na bumatikos sa kanyang ina na si Sharon Cuneta. Isang netizen kasi ang nagbukas muli ng usapin ukol sa past love life ni Sharon. How about your mom? Is she an example of more and more and more boyfriends and landed to your dad? Hypocrites. We better like a person like Duterte because that is opposite from his real personality than people like you. Saad ng netizen na bumatikos sa ina ni Frankie. Nawalan ako ng brain cells sa pagbasa nito pero sana bayad ka dyan. Sayang naman din brain cells mo. Sagot naman ni Frankie sa netizen. Anak ni Sharon si Frankie sa asawa na si Senator Francis Kiko Pangilinan.
Like, share, subscribe.